So, hello mga kabisnes. Good evening sa ating lahat. So, closing time na mga kabisnes. So, bale, napasarap ang aking pagluluto kanina. <laughs> So, hindi ko na-estimate ang ating pagluluto kanina. So, kaya, mayroon tayong ano, natira mga pitong piraso. So, pito. So, nasa ano to, one hundred seventy-five pesos ang ating na ano yan, na nalulugi dyan. Kasi hindi na yan pwede kinabukasan. Atin na lang yung uulamin na yan natin yan kinabukasan. So okay na lang, okay na yan kasi ano naman, marami naman tayo na ano, ano kanina, nabenta kanina. Kaso lang napasubra, napa, napasarap yung pagluluto ko kanina, hindi ko na napansin na yung oras. Kaya ayan, mayroon tayong natira na pitong piraso. So okay lang yan mga business. Bawi tayo sa, sa, sa susunod bukas. So, yan po. So, closing time na mga ka-business. So, yan, magsisira na tayo. So, yan, kakatapos ko lang mag, ano, mag, mag-cut. Yan, may, may, may order tayo kanina. Order tayo na photo paper. So, ating kinakat. At yung mga iba, mga sticker. Nagka-cut tayo ng ating mga sticker. At nag-layout. So, kakatapos lang natin mga ka-business. So, closing time na. <laughs> So, bale, ano, ayan po. So, bale sa diskarte dito sa manok natin mga ka-business pala. Ito, hindi, hindi ko talaga to binibinta. Kasi, para, ano, para palaging maganda ang quality ng ating fried chicken. Kasi yan, pag binibinta mo yan kinabukasan, iba na kasi ang ano niyan, iba na kasi ang kanyang texture. Medyo matigas na siya at hindi na siya juicy. Juicy. <laughs> Hindi na siya juicy. Anja. Ang kanyang kulay, mag-iiba na rin. So, iba talaga ang quality pag bago at saka yung luma na fried chicken. So, dapat minamarket natin ang ating mga customer. Dapat quality ang ating ibinibigay sa kanila. At lalong-lalo na sa ating mga suki. So dapat ang ating mga suki talaga, quality talaga ang ating binibenta sa kanila. Kasi pag nabigyan mo yan ng hindi maganda na quality, yung ating mga suki, so lilipat yan ng ibang ano, ibang tindahan. So wag na natin pakawalan ang ating mga suki mga business. So yun po ang pinaka ano. Kasi yung mga suki natin, yan po ang magliligtas sa atin sa mga panahon na katumalan. So mayroon tayong mga suki na magliligtas. <laughs> So dapat alagaan natin ang ating mga suki para hindi sila mawala sa atin. So yun po ang pinaka magandang diskarte dyan sa market, market natin sa ating fried chicken. So yun po mga ka-business. Kasi kadalasan kasi sa iba, napapansin ko, pag suki na, parang ano na, hindi na nila binibigyan, hindi, hindi na nila binibigyan ng magandang quality kasi nag-ano sila, kasi sa, parang inaakala nila suki na, so hindi na ano, hindi na lilipat ng iba. So hindi yan pwede. Dapat alagaan natin yan ating mga suki. <laughs> So ayun po. So ayun po mga ka-business. Oo. Bale, kanina hindi pa rin natin nakabit, naka, hindi talaga ako makapag-video sa ating pagluluto ng fried chicken. So pasensya na kayo mga ating mga sumusunod sa ating mga vi-, video sa ating fried chicken. Sorry talaga. Pero ang ating procedure, ganun, ganun pa rin. Wala, wala naman nagbago sa ating procedure. Ganun pa rin ang ating procedure ang, at ang ating mixture sa ating breading mix, ganun pa rin. At ang ating procedure sa pag-coating, sa pagluluto, sa tamang temperature ng mantika, three hundred fifty degree. So, ganun pa rin ang ating pagluluto. Walang nagbabago mga ka-business. So, tuloy-tuloy lang sa ating pagluluto ng fried chicken mga ka-business. So, at yan, mayroon tayong nadagdag sa ating ibang fried chicken. So, dati, kung da-, dati fried chicken lang ating binibenta. So, ngayon, mayroon na tayong printer, GCash, at so, yun. So, so on, sunod, sa susunod, baka pag, pag bigyan tayo ng ating Panginoon, sa awa ng Diyos, bibigyan tayo ng more blessing pa. So, yung ating tindahan, lalakihan natin at magdag-, magdagdag pa tayo ng ibang negosyo, mag-expand tayo ng ating business. So, yun po ang ating goal. So, dapat pala mga ka-business noon, yun po, pinaka the best na diskarte sa fried chicken mga ka-business pala. Ito pa, isa pa. Yan ang pag nagbibinta ka, pag nagbi-business ka ng kahit anong business, dapat mayroon kang goal. May goal ka sa business mo para hindi ka mawala ng gana pagdating sa panahon na mga kahirapan sa pag, pagdala ng negosyo. So, dapat mayroon tayong goal. So, itong aking business, mayroon, mayroon akong goal na you know, ina, inaabot, pero hindi pa, hindi ko, hindi ko pa naabot yung goal ko dito sa ating business, sa ating fried chicken. So, <clears throat> Tuloy-tuloy lang. So meron tayong, dapat meron tayong goal para yun nga, hindi tayo mawala ng gana sa pagninegosyo. At para hindi din tayo mag-ano, mag-stay sa ating ating fried chicken, ay sa ating para sa ating negosyo, para hindi tayo mag-stay sa ganito kaliit na negosyo. So dapat mayroon tayong goal na palakihin ang ating business. So yun po dapat mga ka-business. So <clears throat> kasi yung iba kasi ah, pag, pag nagbi-business sila, pag okay na, yun lang, yun, yun na yun ang kanilang goal. Hindi na sila nag hindi na sila mag ano pa ng goal na palakihin nila, mag-expand sila ng ibang brands. So ganun po. So dapat mayroon tayong goal sa ating business para mas maganda ang ano, para may inspiration ka sa iyong business. So yun po ang pinaka the best. So yun po, thank you for watching and God bless ating mga ating lahat mga ka-business.